Uulitin ko po uli, hindi po ako manghuhula. Ako po ay pinanganak na nakakakita at nakakapag-usap at nakakarinig ng mga bagay na hindi nakikita ng pangkaraniwang tao. Pag-usapan po natin yung mga kaluluwa ng mga patay. Kasi ang dami pong nagre-request sa akin na gusto nilang kausapin ang yumao nilang mahal sa buhay. Namimiss nila o ang iniisip nila, bakit ganun hindi na sila dinadalaw. Masama po yun. It's against the law of God. Maniwala po kayo sa akin dahil nakakausap ko po yung mga guides, yung mga highly spiritual beings, mga dalisay na spirito, at sinasabi po sa akin na hindi dapat ginagawa yun ng bawat nilalang. Masama po yun. Hindi niyo dapat tinatawag ang mga kaluluwa ng mga yumao na. Ngayon, yung mga sinasabing multo o nakikita ninyo sa inyong panaginip, totoo naman po yun. Yun naman po ay nangyayari pagka merong kakayahan ang kaluluwa o may dahilan. Sila mismo po ang gagawa ng paraan para makausap ninyo. Pagka gusto po nilang magbilin o gusto kayong kausapin, sila po ay manghihingi ng permiso o bibigyan ng sapat na enerhiya para makausap kayo. It's not for us, for people like me, to call on the souls of the dead. It's wrong. It's bad. It's a sin. Ito po ang isa sa mga bagay na napakahirap para sa katulad ko. Totoo po, nakikita ko yung mga kaluluwa pag dumarating. Pag dumarating, nang hindi ko tinatawag. Pero hindi ganun kadali. Lalo na pag ako'y nagpapahinga o may pinupuntahan akong lugar na may kaluluwa na alam na nakikita ko sila, na nakikiusap, na nanghihingi ng panalangin. Usually po sila. Kasi mga chismoso rin. Pag merong isa kang tinulungan, ichichismis tong tinulungan mo dun sa ibang kaluluwa na pwede silang lumapit sa katulad ko para ipagdasal sila, para makaangat. Kung minsan po, kahit tulog ako, pagod na pagod ako pagising ko dahil po dyan. Hindi po yan biro. Isa pang dahilan kung bakit ako nahihirapan. Kasi ang hirap ikwento. Paano ko ikukwento? Katulad ngayon, nagkukwento ako sa inyo. Ang laki po ng... Alam ko kasi na maraming napakababa ng antas ng kaluluwa na hindi nauunawaan ko anong sinasabi ko. Wala po itong kinalaman sa relihiyon. Hindi ko po ito pinili. Ito po ay binigay sa akin nung ako ay pinanganak. Pinanganak na po akong ganito. Lahat po ng paraan ay ginagawa ko ngayong tumanda na ako para makatulong sa mga kaluluwang katulad niyan, sa kaluluwa ng mga patay at sa kaluluwa ng mga buhay. Yun po ang mission ko. Makapag-akay Kahit anong relihiyon ay ginagalang ko. Basta ang pinagtutuunan ay pagmamahal, pagsunod kay Ama, pagtulong sa kapwa. Huwag mag-isip na masama. Paggalang sa kapwa, paggalang sa bawat relihiyon. Dahil hindi po maganda na sasabihin mong the best ka. At saka alam niyo ba, ang mga katulad ko, yung totoo pong katulad ko, mapaglihim. Wala po sa amin, as much as possible, we don't even want to talk about these things. Iniiwasan po namin yan. Kasi pag nag-umpisa ako magsalita o pagka may sinagot akong tanong, tuloy-tuloy-tuloy po yan. Chain reaction po yan. May chain reaction talaga. Itatanong na kung anong nakikita ko sa kanila, ano ang future nila. Alam nyo, maaari kong sagutin ang mga katanungan ninyo pag pinahintulutan ako o kinausap ako ng mga dalisay na espiritu na may kinalaman sa inyo para malaman ninyo. Dahil hindi lahat ng bagay dapat ninyong malaman. Hindi po. Dahil hindi lahat ng bagay ay mauunawaan ninyo. Ang hirap po ipaliwanag. Ang hirap po. Yan ang isa sa reason kung bakit ayaw kong, as much as possible, ayaw kong nagsasalita tungkol sa mga bagay na ganito. Yan, katulad niyan sa mga kaluluwa. Pag may nagtatanong sa akin, paano ko makakausap ang namatay kong nanay, sinasabi ko po yan sa kanila ganito. Okay, magdasal ka. Tutulungan kita. Magdasal ka ng buong puso't kaluluwa. Mag-alay ka kahit kandila man lang. Bigyan mo ng panahon. Kasi kung kaya mong mag-text ng pagkatagal-tagal manood ng Netflix, makakaya mo magdasal na mahaba-haba. Kasi kung gusto mo lang silang makausap, wala ka man lang sakripisyo, pagbibigay galang, eh paano naman sila makakatanggap ng enerhiyang magagamit para makausap ka? Sinasabi ko po yan sa bawat taong nagtatanong sa akin, sige, gawin mo ito. Pagkatapos, normally pag ginawa nila, pag maganda naman po ang intensyon, hindi naman po dahil gusto lang manghingi ng numero para tayaan sa loto. Kinakausap ako ng kanilang mga gabay at sinasabi sa akin ang kasagutan sa tanong nila o nagbibigay po ng mensahe. Ganun po yon. Hindi po ako tumatawag ng kaluluwa ng patay. Sila po ang lumalapit. Napapagod po ako dyan sa mga bagay na yan. Pero hindi ako makatangging kailangan ko pong tumulong.
Hindi po ako santo. Ang dami kong kasalanan at pagkakamali noon. Pero magmula po nang tumanda ako, nalaman ko ang mission ko. Sinikap ko sa abot ng aking makakaya na maglingkod, magpakabuti. Hindi pa rin po perpekto. Pero at least nagsusumikap po ako. Isa pa pong nahirapan ako yung pagka may nagtatanong sa akin na, mananalo ba si ganito? Kahit alam ko, hindi ko po masabi. Ang hirap naman. Kahit alam ko ang sagot, hindi ko pwedeng sagutin lahat. Ang hirap po ng kinalalagyan ko. Isipin niyo, mensahero lang naman ako eh. Pero sa akin magagalit yung mga tao. Pagbibintangan pa ako ng loloko. Ano ba hinihingi ko? Wala naman po ako hinihingi kahit ano. Pag nagtatanong kayo, sinasagot ko lang pagkakaya kong sagutin. Ganun po yun. Pero lahat po ng pwede kong tulungan, lahat na nanghihingi ng dasal, alam po yan ni Ama sa Langit, alam ni Jesus, alam ni Mama Mary. Pinagdadasal ko po. Kasi napaka-importante ng dasal. Napakalaking bagay. Kung alam niyo lang kung ano ang halaga ng bawat dasal na ginagawa ninyo pagka ginagawa ninyo ito, lalo na para sa ibang tao. Para ka rin pong naguhulog ng alkansya. Alkansyang ginto sa langit na pwede mong gawing hagdan na kung marami kang kasalanan, maaari mong tapakan para makaabot ka sa langit. Pwede mong i-withdraw para mapatawad ka. Maniwala kayo sa akin. Maniwala kayo po sa akin. Pag yung sinasabing psychic, masyadong madaldal, masyadong maraming alam, ingat kayo. Mag-iingat kayo. Ang totoo po na maraming nalalaman, Usually, hindi basta-basta magbibitaw ng salita. At ito po ang tandaan ninyo, walang ibang makakapagligtas sa atin kundi yung mga panalangin natin, dahil si Ama lang at si Jesus ang maaring magligtas sa atin. Walang psychic na kahit sinong pinakamagaling na maaring magligtas sa atin at sa ating kaluluwa at sa bawat kahit anong bansa. Dasal po tayo. I love you all. I bless you all. Salamat po.